Sa bisa ng arrest warrant, mabilis na nilusob ng mga pulis na ito ang target nilang bahay sa Zamboanga City. Doon, nadatnan nila ang kanilang pakay, ang twenty-four anyos na si alias Mickey. Hinuli rin ang live-in partner niyang twenty-three anyos. Ayon sa pulisya, si Mickey ang leader umano ng Warla Criminal Group na binubuo ng mga transgender woman gaya niya. Kinikidnap daw ng grupo ang mga dayuhan para matustusan ang kanilang sex reassignment surgery sa Thailand. Ang ilan daw sa mga biktima nila, negosyante at POGO employees.
Base sa report, sinasaktan nila, sinasaktan nila para ma-force yung tao o yung biktima nila na magbigay ng pera. After nila makuha yung pera, ibababa na lang kung saan lugar sa Metro Manila.
Mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, kung kailan aktibo ang grupo. Nasa labing apat na lalaki raw ang nabiktima nila at nahuthutan ng aabot sa four point two million pesos. Wala pang pahayag ang suspect at kanyang partner na nakatakdang ilipat sa Parañaque para sampahan ng kidnap for ransom with serious illegal detention. Labintatlo raw ang miyembro ng sindikato at lima sa kanila ang hinahanap pa. Sa Dagupan City, nahulikam kung paanong ang isang nursing student na naglalakad sa kalsada kaswal lang na hinablutan ng cellphone ng nakamotorsiklong snatcher. Ayon sa kapitan ng barangay kung saan nangyari ang krimen, may snatching din sa lugar noong Pebrero. Balak daw ng barangay na magdagdag ng C C T V camera sa lugar. Pinag-iingat din nila ang publiko sa paglipana ng mga mandurukot. Sa Itogon, Benguet, isang gold trading store ang nilooban ng limang armadong magnanakaw na nakahoodie at face mask. Ayon sa may-ari, sinabunutan daw siya papasok sa silid kung saan nakatago ang mga ginto at pera. Pinadapa rin daw ang mga tauhan. Agad tumakas ang mga salarin. Tangay ang halos isang kilong ginto at six hundred thousand pesos na cash. Lagpas apat na milyong piso ang mga ninakaw. Hinala ng pulisya, dating parokyano sa tindahan ang nanloob. Nire-review na raw ng mga pulis ang C C T V footage bilang bahagi ng kanilang investigasyon. Para sa G M A Integrated News, Cyril Chavez ng G M A Regional T V one Mindanao, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.